Ang daming kuha na naman. Pasayan ni Islaw Betty Vlog. Pasayan na naman. Pasayan, look. Fresh na fresh talaga. Lalagyan siya natin ng ice kasi bukas pa ito ibebenta. Ibebenta. Ayan. Ang daming kuha. Say hi naman dyan.
Ano dyan?
Vlogger. Yan. Ilang kilo ngayon yung ano, yung pasayan? Ilang sa palagay mo? Ilang kilo? Mga 4 kilo. Ah, yeah. Yung kilo ng pasayan po is 200. Binibili dito, 200.
200.
Yan. Ang laki, guys. Look. Ah, ang laki. Yan. Ang dami. Bye.